Ano kaya na ito eh?
Okay mga boss. So ngayon mga kuys, punta tayo ng Parañaque. So mayroon tayong content ngayon sa Wingzilla. Yeah. So susunduin muna natin si Rainiel, si Kota Chan. So tara, samahan niyo ako. Let's go. So ayun mga kuys, nandito tayo sa
Sitio Pagkakaisa.
Sitio Pagkakaisa. So sundo natin si Rainiel. Ayan o, si Kota Chan. Yan. So mga kuys, meron tayo nakita rito si Tatay. So nagtitinda siya ng mga gulay. So ito siya oh. So yan si Tatay. Tay, ano mga tinitinda mo, Tay?
Ito, mga sibuyas, kamatis, bawang, kalamansi, luya, sili, labuyo.
Yan. Yung mga presyo naman yan, Tay, ng mga paninda mo, magkano naman yan?
Ito, 20 isang balot.
Isang balot.
Ang bawang, 20 rin. Ito,
Ano yan, Tay? Araw-araw mo nilalako?
Umaga.
Di ka ba nahirapan dyan, Tay, sa dala mo?
Hindi na, masanayan lang.
Sanayan na lang. Ilan taon ka na, Tay?
Itong June, magpi-58 na ako.
58 na. So mag-senior na pala si Tatay. So yan mga kuys, pag napadaan sa inyo si Tatay, malaking tulong na kahit isang piraso bumili kayo ng paninda niya. Yan. So yung mga nangailangan ng mga pang ano, rekado. Yan, kalamansi, sibuyas, sili, kamatis. Yan. So sakto tayo, kailangan ko ng kamatis tsaka sibuyas. Sige tayo, pabili ako, bigyan mo ako niyan.
Okay.
Yan. Tay, anong oras ka lagi naglalako, Tay?
Araw ako maalis, alas 3:30, umalis na ako sa bahay.
3:30 ng Madaling araw?
Madaling araw.
Ah, 3:30 ng madaling araw.
Ano, Namimili na ako.
Hanggang maubos na yan, Tay.
O, maghapon na ako.
Grabe naman. Sige, Tay, hirap ng buhay, no? At least tatay nagtsatsaga. Kahit pa paano, Tay, may kinikita ka naman po.
Kaya naman, di kahit paano. Minsan wala, pag matumal.
Nga mo, Tay, may awa rin ang Diyos. Sige tay, pabili ako ng ano, isang sibuyas tsaka isang kamatis.
Kamatis.
Yan. Magkano yan, Tay?
30 lang.
30. Ito. Oh, Tay. Sige tay, huwag na yan. Okay na yan.
Ah, thank you.
Thank you po. Ayan mga kuys. So, panrekado <laughs> namin sa bahay. Si tatay, pag napadaan sa inyo, ayan. Tay, saan ka umiikot, Tay? Hanggang saan?
Malayo, may umabot ako ng Tanyag.
Hanggang Tanyag? Ayan, pag napadaan sa inyo si tatay, hanggang Tanyag, umiikot siya. Ayan, mga kuys.
Alam ko nga FTI din, nag-ano si tatay sa FTI.
FTI sa amin. Ayan mga kuys, basta pag napadaan sa inyo si tatay. Tay, ano ang pangalan mo ulit?
Antonio.
Oh, si Tatay Antonio mga kuys. Kahit maliit na, ay kahit isang piraso lang, bilan niyo na siya nung mga pinanininda niya para kahit papaano makatulong tayo. Ayan.
Saka alam mo ba, tol? Alam mo ba, sabi ni tatay, ang alam ko di ba tayo, ano, mula dito sa may sitio hanggang FTI, ilang gamit niya?
Ito.
Skateboard.
Ano ba yung tay dala mo, tay?
Skateboard.
Ah, skateboard. Ayan mga kuys, skateboard yung dala ni tatay.
Yan, so paano? Sana pag napadaan si tatay dito, kahit isang piraso, malaking bagay na yan mga kuys. Tay, maraming salamat tay.
Salamat din po.
Ingat ka lagi tay ha.
Salamat.
God bless po.